Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay August twenty-six, twenty twenty-four, Lunes na ikadalawamput isang linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa sa araw nito ay hinango mula sa ikalawang sulat ni San Pablo sa mga taga-Tesalonica, chapter one, verses one to five and verses eleven to twelve. Ang simula ng ikalawang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Tesalonica. Mula kina Pablo, Silas at Timoteo sa simbahan sa Tesalonica, mga hinirang ng Diyos Ama at ng Panginoong Hesu Kristo. Sumainyo nawa ang pagpapala at ang kapayapaan ng Diyos Ama ng Panginoong Hesu Kristo. Dapat kaming magpasalamat sa Diyos tuwina dahil sa inyo, mga kapatid. Matuwid na gawin namin ito sapagkat patuloy na tumatatag ang inyong pananalig kay Kristo at patuloy ring umaalab ang inyong pagmamahal sa isa't isa. Ipinagmamalaki namin kayo sa lahat ng kaanib sa simbahan ng Diyos dahil sa inyong pananampalataya at pagtitiis sa kabila ng mga pag-uusig at mga kahirapang dinaranas ninyo. Ito ang katunayan ng makatarungang hatol ng Diyos na kayo'y ariing karapat-dapat sa kanyang kaharian na siyang dahilan ng inyong pagtitiis. Naway maging karapat-dapat kayo sa pagkatawag niya sa inyo at ipagkaloob nawa niya sa inyo sa pamamagitan ng kanyang kapangyarihan ang lahat ng mabuti ninyong hangarin at lubusin ang inyong mga gawang bunga ng pananampalataya. Kung magkagayon, mabibigyan ninyo ng karangalan ang pangalan ng ating Panginoong Hesus. At kayo naman ay bibigyan din ng karangalan ayon sa kagandahang loob ng Diyos at ng Panginoong Hesu Kristo. Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Matapos po ang isang buong linggo nating pagbabasa, pakikinig ng pahayag mula kay Propeta uh, Ezekiel. Ngayon pong araw na ito, uh, Lunes, ay atin pong binasa ang ikalawang uh, sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Tesalonica. So, para lang po sa dagdag kaalaman, no? Ang Tesalonica ay isang uh, lungsod, no? Pinaka-city ng Macedonia, isang uh, lalawigang uh, Roma, Romano, at si San Pablo po ay nagtatag doon ng isang iglesia pagkagaling niya sa Filipos. Kaya kung Ito yung mga komunidad po, no, na nadaanan, pinuntahan, at ngayon ay no, sinulatan ni San Pablo upang kamustahin. At dito po, uh, sa lugar na ito ay nagkaroon siya ng isang, uh, kumbaga, ano ba, uh, salungat sa kanya, no, yung awa, ayaw sa kanya, isang Hudyo na naiinggit sa kanya dahil nga sa kanyang tagumpay sa pagpangangaral, no, sa mga Hudyo. Kung kaya bahagi po ng sulat na ito ay yung tinatawag nga na uh, magkakaroon ng isang uh, suwail na siyang magiging dahilan o hudyat ng papalapit na ang paghahari o ang kaharian ng Diyos. So sa ikalawang sulat ni San Pablo, ito po ay mayroong tatlong chapter lang. So madali lang na mabasahin. At dito sa ikalawang sulat na ito ay tumatalakay sa paniniwalang naganap na ang pagdating ng Panginoon. So ito yung kumbaga nagsisirculate noon kung kaya't sumulat si San Pablo para gabayan ang mga Kristiyano doon sa Tesalonica na ang Pangin- na itinutuwid niya yung isipan na sa pamamagitan ng paglalahad na bago magbalik si Kristo, aabot sa sukdulan ang kasamaan at uh, kalikuan sa pangunguna ng isang uh, misteryosong katauhang tinatawag na ang Suwail. At siya po o ang Antichrist, no? Siya ay sasalungat kay Kristo. At binibigyan diin ng apostol na si San Pablo na kailangan sila'y manatiling matatag at sa pananampalataya sa kabila ng ligalig at paghihirap. Dapat silang gumawa para sa kanilang ikabubuhay tulad ng ginawa niya at ng kanyang mga kasama at magtiyaga sa paggawa ng kabutihan. So ito po yung pinaka uh, buod o pinakasentro ng mensahe ng kanyang sulat sa mga taga-Tesalonica. Bagaman sa unang bahagi, you know, sa chapter one ay uh, nagpapasalamat siya sa Diyos dahil nga sa mga ipinapakita ng mga Kristiyano doon na nananatiling uh, matatag sa kanilang pananampalataya. Bagamat mayroon pong iba na, na, na liligaw at nakukumbinsi doon sa ibang mga nagpapahayag ng uh, pagdating ng Panginoon. Uh, pero pawang mga kalikuan lamang. At kaya kahit sa panahon natin ngayon, Paalala din ito na manatili tayong matapat o naninindigan sa ating pananampalataya. Marami po ang uh, nagpapakilala, marami ang mga nagiging preacher, at dahil sila po ay magaling magsalita, maraming mga Katoliko ang nakukumbinsi at umaanib sa kanila pong grupo o sa kanilang samahan, at napakadali para sa kanila na uh, makumbinsi at uh, mapaniwala na mali ang mga turo natin dito sa simbahang Katoliko, na mali yung mga pagsamba sa mga sa, uh, mali yung pagkilala natin sa mga santo, mga banal, sa mahal na Birhen, at yung iba pa natin pong ginagawa. Kaya maging maingat po tayo, no, sa ating mga pinupuntahang mga grupo, mga samahan, mga sinasabing sila ang tunay na simbahan, sila ang uh, sugo, sila ang uh, Mesiyas. No? Kapag gano'n na po ang uh, nangyayari, kapag meron kayong mga naririnig na mga self-proclaimed na sinugo ng Diyos, eh, magdalawang isip na po kayo. Uh, pagnilayan at ipagdasal mabuti na hindi po kayo maligaw dahil sa mga magagandang sinasabi nila. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo.